Ang kinis, no? Ang kinis mga boss. So, kala mo carbon yung pagkakadali ng ano niya, welding niya. Ganun pala yan, presyo dito sa
3.8 po. Yung 27 po natin kanina, 3.5 lang po.
355 quick release na size 27.5, 38 pag through axle na 29. Okay, na murang-mura yan mga boss. Ayan, na. Pasyalan nyo na lang dito kay Funride na mga boss.
Saturn Janus 3.0 po.
Saturn Janus 3.0.
Opo.
Okay. Size 16 to.
Size 16 po na 29.
Ito.
Mountain Peak na Ninja po. Meron pa po tayo.
Ah, bagong buo rin to, Sir Richard.
Yes po.
Okay, ito, mga bagong buo nila to. Ah. Ayan. Okay, Mountain Peak Ninja.
Opo.
Ayan. Ito, quick release, Sir Richard.
Quick release din po na tangke, 3H390 po.
Okay. Pinag niya, ito, tangke. Boss, magkano to? Bigyan mo naman ako ng konting ano dyan, no?
Yan boss, oh. Meron tayo carbon Lodi.
Oh, carbon, tangke. Ito yung bago ni tangke na limited edition niya, carbon.
Lahat yan.
Nandito, nakasabit.
Tayo, onti na lang yan. Paunahan na lang, sir.
Foxter, no? Ayan.
Oo. Yan, Paxer Harvard. Para siyang ano, Mountain Peak Monster.
Okay. Magkano yan, Sir Jeff?
2.5 lang yan, sir.
2.5 lang. Anong sukat ang meron ka dyan?
Ano, medium, lahat 16.
Okay. Tapos, sa kulay, may mga iba-iba namang kulay.
Oo, ito tatlong kulay na lang meron.
Okay.
Gray, black red, anong kulay ito?
Tapos yan.
Green, blue, blue orange.
Blue, blue. Okay, blue orange.
Yes po, meron tayo.
Itong Saturn mo, Sir Jeff.
Sa Saturn naman natin, sir, medyo malapit na maubos yan.
Oo.
Pinost ko yan, 60 piraso, nasa 25 piraso na lang yata, sir.
25 piraso na.
2.5 lang kasi, sir.
2.5 lang.
Sa mga naghahanap na budget po na frame, ito, dati siyang 5.5, Saturn Calypso yan.
Oo. Ayun, 2.5 na lang.
Walang kasamang headset yan, ha, pero may benta po kaming headset.
Okay. Kung gusto niya kumuha ng headset.
Yes po, mura lang din headset natin yan. Yung headset niyan parang Mountain Peak, 4252. Alloy po yan, alloy.
QR lahat yan, no?
Yes po, QR.
Pati yung Paxter, QR lang.
Pati yung Paxter.
Okay. Yun mga boss, what's up? Welcome back again dito sa ating YouTube channel mga boss. No? Ayan. Dito tayo sa may iskinita ng Quiapo. Dito kay Funride, ayan. Tsaka kay Rides Bicycle, ayan. Magkatabi lang yan mga boss, ha? Ayan. Okay, magpuputsu-putsu tayo ng vlog dito. Yung mga bago lang, papakita ko sa inyo. Tapos Sir Richard, pakita muna namin yung bago ni Funride. Pakita natin yan, Sir Richard, yung bago niyong frame. Dito kay Funride to, doon muna tayo sa unan. May bago siyang frame dito. So mamaya, pakita ko rin sa inyo yung mga bago dito ni Funride na para updated kayo kung ano mga bago niyang project bike dito. Ayan. Ito. Okay, Sir Richard. Ito yung bago ni Sir Richard. Oh. Funride to mga boss, ha. Dami na rin nila mga pyesa dito. Saka yun, yung mga tangke. Dami na rin tangke nila. Anong brand yan, Sir Richard?
Si Saturn Gion po.
Saturn Dion. Ayan.
Yes po.
Aluminum to, Sir Richard.
Alloy po.
Pero, ang kinis, no?
Tapered po.
Ang kinis mga boss. So, kala mo carbon yung pagkakadali Dali ng ano niya, welding niya. Ang ganda ng pagkakalagay ng pati niya. Okay, kinis. Dito lang. Okay, tingnan ng trade sa Richard. Ayan, trade mga boss ha. Okay. Size 16.
Size 16 na 27 po.
Anong sukat ang meron kanyan sa Richard?
27 po, meron tayo ibang kulay po nito. May black orange, may black blue, black gray po, at saka black red.
Ayun yung sukat na available mga boss, no?
16.
Tapos size 16 lang yun.
Meron din po size 17 po na 27.
Ah, meron din size 27. Ano yan? Ito, 27, 29 meron.
27 po. At 29 po, meron tayo through axle naman po.
Ah, yun, yung size 29 through axle. Pag quick release, 27 lang.
Yes po.
Okay. Pero kayang wheel set na ano dyan, no? Yung 29. Kaya, no? Boss, kaya ba wheel set na size 29 dito? Sa 27.5? Kaya. Kaya daw mga boss. Kaya, mas maporma tingnan yan, no? Okay. Ayan mga boss, kaya naman yan. Size 16 mga boss, oh, sa mga... Okay. Ayun yung isa, tingnan natin sa Richard, yung ano. True axle. Pag size 29 ang kukunin nyo, true axle yun mga boss. Ayan. 27.5, meron QR lang yon pero kaya ng wheelset na size 29, no? Pwede nyo palagyan na ng mga pyesa yan dito. Kompleto na ng pyesa dito kay Funride mga boss. Ayan. Ito Saturn Dion din, pero true axle siya.
Dion din po. 29 po.
Ano naman sa Richard yung kulay na ano dyan?
Ito po, available ngayon sa black orange po, tsaka black gray lang.
Available.
Pero baka meron din tayo ibang dadating po na ibang kulay po.
Okay. Size 16 lang din yan.
Size 16 din po.
Size 16 lang. Wala nang ibang sukat yan. Lahat. Pareha size 16 lang.
Yes po, size 16.
Size 16 lang mga boss. Okay. Magkano pala yan? Presyo dito sa
Ito po, 3.8 po. Yung 27 po natin kanina, 3.5 lang po.
355 quick release na size 27.5, 38 pag true axle na 29. Okay, na murang-mura yan mga boss. Ayan, na. Pasyalan nyo na lang dito kay Funride na mga boss. Ito yan sa Quiapo. Quiapo. Ano pa mga iba natin dyan, Sir Richard?
Ito po, mga
Ito, pakita mo itong mga ano, tangke pork mo.
board po natin dyan, meron po.
Ito, maraming mga pork dito. Huwag mo to, Sir Richard, parang. Ayan.
Ito po si Tangke po na size 29, meron din tayo size 27 na tapered naman po siya.
Magkano yan, Sir Richard?
2.5 po. Yes po.
2,500 dito sa kanila. Pare-parehas na yan, Sir Richard.
Ito po naman si Mountain Peak, nasa 2.7 po yan.
2,700 dito sa kanila.
Yes po.
Ito yung ano, XC1 na naka-tapered tapos naka-truax to.
XC1 po. Opo.
Naka-truax ba to, Sir Richard?
QR lang po. Pero tayo naka-true axle din po.
QR lang mga boss. Magkano pag naka-truax, Sir Richard?
Same price din po yun.
Parehas lang pag naka-truax. Tapos itong Saturn, magkano, Sir Richard?
Saturn po, nasa 2.5 din po. Yes po.
2,500 pag Saturn mga boss.
Size 29 po.
Ito si Saturn Meton, no?
Meton po. Meron din tayong Saturn Skull po yung katabi po niya.
Ito Saturn Skull.
Opo.
Ano sukat to si Skull, sir?
29 din po.
29. Pares to size 29, Sir Richard.
Yes po.
Okay. Si Sagmit, magkano, Sir Richard?
Si Sagmit po, ganun din po. 2.5 din po.
Okay.
29 din po.
2.5 din, sir.
Yes po.
2.5 lang din. Ganun naman mapresyo na. Ito yung Sagmit Evo, sir, no?
Yes po, Evo 3.
Evo 3.
Opo.
Okay, 32. Ayan, alis pares yan, 32, mga boss.
Yes po, 32.
Ayan. Okay, ayan yung mga available nilang suspension fork. May mga hubs na rin sila dun, no?
Opo.
Inquire na lang kayo dito pag pumunta kayo dito kung gusto niyo magpabuo ng project bike. Ano bago mong mga bike doon, Sir Richard?
Ito po, meron tayong mga bago po si...
Pakita namin yung bago. Yung bago lang, Sir Richard. Yung mga bagong ano lang.
Opo.
Yung wala doon sa mga nauna nating vlog.
Si Rhino po.
Ah, ito bago rin to.
Opo. Rhino size 29 po. Naka 1x9 speed, hydraulic brakes po.
Rhino, no? Okay. Okay.
Tapos alloy na po yung frame, yung hub po niya alloy na.
Alloy na rin.
Yes po.
Okay. Hydraulic na, no, Sir Richard? Alloy na ba yung hubs nito?
Hydraulic po. Alloy hubs po yan. Quick release po, harap likod po siya.
Alloy hubs. Seal bearing na rin.
Seat bearing po.
Seal bearing, mga boss, no?
Opo.
Ilang speed ba siya?
9 speed po, 1 by.
9 speed. Okay, manual lockout.
Opo.
Size 29 lang to.
Yes po, size 29.
Oh,
May ibang kulay din po tayo dyan kung gusto nyo.
ganda ng kulay nito. Ano to? Rhino Mountain.
Rhino Mountain na po.
Okay. Rhino Mountain.
Opo.
Anong kulay na mga available mo niyan?
May glossy na ano po, black.
Glossy black meron. Ito matte black to, no?
Opo.
Sir Richard.
Matte black.
Square type bottom bracket, mga idol, no?
Square type lang po.
Self bearing. Okay, magkano yan, Sir Richard?
Ito po, 7,000 lang po. Negotiable.
7,000 lang to.
Opo.
Murang-mura mga boss, no? 7K lang.
Yes po.
Negotiable pa, oh. Okay. Tapos, ano mong bago mong ano dyan?
Ito po si Crosta.
Asan?
Ito po.
Ah, ito bago rin. May cross ring bago ngayon.
Yes po.
Okay.
Size 29 din po ito.
Size 29 din.
Yes po.
Hydraulic na rin, no?
Hydraulic din po.
Simers. Okay.
Alloy din po yung frame, yung hub po niya. Tapos yung seat post po, alloy na po.
Alloy na rin. Okay. Magkano to, Sir Richard?
7.5 naman po siya.
7.5.
Yes.
Skin wall tire to, Sir Richard, no?
Yes po, skin wall po.
29 lang available nito.
Yes po, 29.
Size 29 lang.
Tsaka may ibang kulay din po tayo dyan. Ito po, gray black.
Anong available na kulay?
Meron po tayong gray blue, tsaka gray red po.
Okay, yun yung mga available na kulay. Inquire na lang kayo sa available na kulay. Magkano nga yan? 875?
7.5 po, negotiable po po yan.
7,500. Project bike, may bukang bago doon.
Yes po.
Ayun yung Saturn nyo. Putyo-putyoin lang natin to mga idol. No? Ayan, marami mga budget bike dito.
Po, si Saturn Janus po.
Pasya lang kayo dito. Marami na kasi akong video dito mga idol. Scroll nyo na lang yung video ko, no? Pakita ko lang yung mga bago nila. Ito.
Ito po si Saturn Janus 3.0 po.
Saturn Janus 3.0.
Opo.
Okay. Size 16 to.
Size 16 po na 29.
Ito project bike nila to mga boss, ha.
Opo.
Subs natin si Richard, ano to?
Hubs po niya sa TH390 po na tangke.
Tangke. Okay. Sprocket niya.
Tapos bracket po niya, Sagmit na 1150 teeth po.
Okay. Anong kadena nilagay niyo dito?
Kadena po sa tangke po na 12 speed.
Tangke. Okay. Halotech to, Sir Richard, no?
Halotech po na Sagmit na generation 3.0.
3060 yan.
3060.
Okay. Ayan. Tapos sa RD, Shimano Deore 12 speed.
RD shifter po. Opo.
Ayan.
Tapos M6 100.
M6 100 to mga boss. Okay. MT200 ah. Hydraulic brake.
Opo.
Ayan, goods na goods. Ang forma nito mga boss.
Yes po.
Grabe. Pati sa kanyang handlebar, ang ganda rin ng design niya. Ayan. Sagmit yung brand niya.
Yung merong ano, combination ng white tsaka black.
Opo.
Tapos Pruasan ang stem. Okay.
Po, Saturn po yung air shock po niya.
Okay, good song ano nito. Hindi siya tangke, no?
Opo.
Iniba na nila. Dati kasi moron tangke sila rito. Ito Saturn, no? Ang ganda.
Saturn.
Ayan. Okay, sa gulong Maxxis.
Maxxis po, Ardent.
Ardent to, Sir Richard.
Opo.
Okay, Sagmit ang ano nito, rim. Ayan, double wall na yan. Tapos, pwede mo, tubeless ready yan, di ba, Sir Richard? Oh, alam ko, tubeless ready na yan.
Opo.
Ayan. Okay, magkano to, Sir Richard?
Ito po, 23,000 po, negotiable pa po siya.
Okay, 20,000 mga boss, negotiable pa.
Apo.
Murang-mura yan. May bawas pa sa 20,000. Goods na goods siya na project bike. Tapos, ang ganda ng sukat nito mga boss, size 16.
Opo.
Ayan. Talagang ano, yan lang Sir Richard yung mga bago nyo ngayon.
Ito po, may meron din tayo Mountain Peak na Ninja po. Meron pa po tayo dyan.
Ah, bagong buo rin to, Sir Richard.
Yes po.
Okay, ito, mga bagong buo nila to. Ah. Ayan. Okay, Mountain Peak Ninja.
Opo.
Ayan. Ito, quick release, Sir Richard.
Quick release din po na tangke, TH390 po.
Okay. Pinagalong black tsaka violet.
Opo.
Ayan. Tapos, tangke yung airport niya.
Tangke po yung airport po niya.
Sukat ng frame, medyo pang matangkad to mga boss ha. Size large.
27 po na large.
Okay. Heroic. Pero mga halimbawa magpapabuo sila, meron size medium. Wala o large lang.
Large na lang po.
Ah, large na lang mga available mga boss, no? Okay, sa crankset, tangke na kulay violet na may gold. Okay. Tapos sa rim set, kulay gold din na tangke. Ayan, sa hub, ayan, PH390 na kulay violet din.
Yes po.
Tapos, sprocket nito.
Submit din po, 1150 din.
Okay.
Matunog mayaman na po yan.
Okay, sound check. Ayan, maingay mga boss, no? Okay. So, ayan, ito tangke yung airport niya.
Yes po, tangke yung airport.
Okay. Maxxis din yung tire nito, fast rolling to mga boss.
Yes po.
Medyo may kataba ng konti, ganda ng gulong nito. All goods na all goods to mga idol, no?
Opo.
Talagang ano na, wala ka nang masyadong ma-upgrade dyan. Talagang pangmatagalan ng bisikleta na to. Magkano, Sir Richard?
Ito po, 23,000 po, negotiable pa po.
Magkano, Sir Richard?
23,000.
Ah, 33,000 mga boss. 33,000 negotiable pa. Shimano Deore na yan, di ba? 12 speed.
Jory po, na 12 speed.
RD tsaka shifter.
RD shifter po.
Shimano MT200.
Opo.
Ayan. Okay. Ano ulit yung number mo, Sir Richard? Ano mo nga?
Yes po, 0995-736-1477.
Okay. Yung kung gusto nyo, pwede ba ipa-deliver, Sir Richard?
Yes po, pwede din po tayo mag-deliver po.
Kahit sa mga probinsya? O, sa mga probinsya pwede, mga boss.
Yes po, pwede po.
Ayan, kung magustuhan nyo ito, ipapakita namin project bike dito. Maraming budget bike dito, mga road bike yan, marami kayo dito. Hindi kayo mawawala ng ano dito pag pumunta kayo dito. Lahat nandito na. Ito si Funride, no? Ito yung page nila, ayan, no? Search nyo sa Facebook. Yan yung Facebook page nila. Ito meron Weapon Best.
Weapon Beast, size 27.5.
Size 27.5.
Yes po.
Okay, no? Ito, ayun, oh, kintab ng ano, frame niya.
Pero yung wheelset nito, 27.5 din.
Wheelset po, yes po, 27.5 Crossmart 2 po, Maxxis.
27.5 by 2.25. Crossmark Maxxis. Okay. Ang sprocket natin, Sir Richard.
Sprocket po sa Sagmit 1150 teeth po.
Okay. Sa hubs, Heroic.
Si Hubs po, Aerowick po.
Tapos sa Deore, 12 speed.
Jory po, Soul Speed po, Shimano Deore.
Shimano Deore. Sa Halotech, tangke.
Halotech po na tangke.
Bagay na bagay sa kulay, oh.
Yes po.
Okay. Sagmit seat post clamp, Heroic.
Sagmit seat post po, Aerowick.
Okay. Heroic din ang saddle. Dito, handlebar niya is tangke, no?
Tangke po.
Ang ganda ng design ng tangke na to, ah.
Yes po.
Purple. Ang kanyang ano, sulat. Oh, okay. Stem niya, anong brand yan, sir?
Stand po sa Sagmit po.
Sagmit.
Apo.
Okay. Paper D-tube yan mga boss. Sa airport natin, tangke.
Air po, isa tangke na rin po. Air shock.
Okay, yung orange air shock. Okay.
Apo.
Weapon yung ano pala nito.
Weapon po yung weapon animal po. Ready to tubeless na po yung rims niya.
Okay, goods pala ang ano nito.
Apo.
Goods na goods ang rim. Okay, no? Oh, how much this one, Sir Richard?
Ito po, 22,000 po. Negotiable pa po.
22,000, negotiable pa mga boss.
Yes po.
No? Ayan, pwede nyo ipaship yan kung taga-probinsya ka.
Opo.
Pwede mong pa-deliver yan. Kontakin nyo lang siya doon sa number, no?
Opo.
Okay. Ayan. Tapos, itong isa, Sir Richard,
Ito naman po si Tangke Modern 6 po. Size 29 naman po siya.
Modern 6, glossy green, no?
Yes po, glossy green.
Okay, glossy green. Anong hub natin dito, Sir Richard?
Tangke TH390 po ang ginamit po natin dyan.
Okay. Tapos, Shimano MT200 na rin tong brake set natin.
Yes po, yung hydraulic po niya.
Sa sprocket natin,
Sagmit po, na 1150 teeth din po.
okay, no? 12 speed din to, mga boss, no?
Yes po, 12 speed na rin po.
Okay. Tapos, dito, tangke rin, Halotech.
Si Tangke din po. Kulay pula naman po yung ginamit namin dyan.
Kulay dilaw yung ano nyo, bottom bracket. Ang ganda. 29 by ano ba to, Sir Richard?
29 na size 16.5 po.
Size 16, goods na goods ang sukat, mga boss, no?
Yes po.
Okay. Tapos, ang stem niya, Pro Hands.
Stem niya po, Hansel, mother company po ng tangke po niya.
Pro Hands. Okay, yung kulay, oh. Bagay na bagay sa kulay, oh, yung handlebar niya. Handle grips niya, yung merong konting ano, Heroic yan, yung ano niya.
Handle grips po sa Heroic po. Apo.
Okay. Shimano MT200 brake set.
200 po ng Shimano.
Tapos, ayan, tangke rin yung airport niya.
Airport po niya.
Ayan, kulay gold.
Gold po. Apo.
Ayan. How much this one, Sir Richard?
Ito naman po, 21,000 po. Negotiable po.
21,000 mga boss, no?
Yes po.
Ayan. Tapos, ang rim pala nito, Sagmit Brooklyn niya.
Sagmit Brooklyn.
Okay. Maxxis, ang tire niya.
Yes po.
Eh, anong sukat nito, Sir Richard?
Po.
2.10 ba yan?
2.25 po.
2.25. Ayun, 2.25 na pala mga boss. Okay mga boss. Ayan mga boss, pasyal na lang kayo dito sa mga other bike nila. Ito, mga project bike nila dito.
Meron din po tayo dyan.
Ito kasi napakita ko na yun sa mga unang video ko. Bali, halos malimit ako dito ngayon sa Quiapo eh. Okay. Thank you, Sir Richard, no? Thank you, thank you. Ayan si Sir Richard, may number ako niyan. PM lang kayo dyan ng number ni Sir Richard, bibigay ko sa inyo. Kaya comment kayo dyan. Ito, dito tayo. Asan na yung bago dito niya? Ito, tangke. Boss, magkano to? Bigyan mo naman ako ng konting ano dyan, no?
Yan boss, oh. Meron tayo carbon Lodi.
Oh, carbon, tangke. Ito yung bago ni tangke na limited edition niya, carbon.
Oh, lahat yan, tangke.
Okay.
Okay. Size 29 to, Sir Jeff, no?
Yes po. Mukha lang XL dahil sa fork.
Oh. Okay, dahil sa fork. Medyo nakaangat yung harap niya, parang enduro.
Parang enduro, sir.
Enduro setup.
Pero pwede natin palitan yan, sir.
Kung gusto niyo ng medyo ano, mababa yung harapan niya, pwede palitan ng ano, medyo mababa yung stanchion, no?
Yes po.
Para bumaba ng konti. Okay. Anong hub mo dito, Boss Jeff?
Nakabus tayo na tangke, boss. Meron din yung bus. Si tangke.
Okay. Tapos, ang gulong mo, Maxxis.
Maxxis na Crossmart 2.25.
Okay. Ganda nito, mga boss.
Yes, boss.
Tapos, carbon na. Proasan stem. Shimano MT200, no?
System. Opo. MT200, in speed, tangke rin po.
Okay. Tapos, 12 speed na to, Sir Jeff, no?
Oh, Shimano Deore po.
12 speed.
Na may clutch yan, sir.
Okay. Declutch na, mga boss. Ayan.
Yes po.
Tapos, itong sprocket mo.
Sagmit po yan. 11, na 12 speed po na 1151.
Okay.
1150. Wala.
Okay. Okay, and speed saddle. Okay, magkano to, Sir Jeff?
Tapos, 35, nego.
Oh. 35,000, negotiable pa.
Dati mga carbon natin, umabot ng 50, pandemic.
Okay.
40 pa nga eh, sa iba. Ito, budget lang, negotiable pa.
Negotiable pa. Negotiable pa, mga boss.
Quality yan, pwede binigay niya, boss. Iba yung gawa ng tangke. Matibay.
Ayan, PM lang kayo dito kay Sir Jeff ha, kung gusto niyo tong ano to, kaya pasyalan niyo dito sa Quiapo. Ayan yung ano niya, FB page niya.
Rides Bicycle Shop.
Updated na updated ka naman sa FB page na.
Yes po.
Updated yan. Tapos, ayan, may number.
Marami tayong sale dito, sir.
Okay.
Lalo mga frame.
Ang dami. Ayun, yung mga frame niya na doon sa loob. Oh.
Sa akin dun, sir. Oh.
Tapos,
Yung Saturn.
ito si, ano, ito si Crosta.
Yan, si Crasto.
Oh.
Bagong labas. Dati 1x12.
Oh.
Ngayon, meron sila 1x9.
Combine.
Oo. Budget na 29er.
Magkano to, Sir Jeff?
Nakatanwal na yan, boss.
9 speed na.
9 speed, gwapo.
Okay.
Halagang 7,000.
7,000 lang yan, Sir Jeff. Grabe.
Pag gusto mo ng freebies, 6,500 na lang.
Hydraulic na. 6.5. Pag may
Ay, pag gusto mo ng freebies, 7,500 na lang, boss.
7.5.
Oh, yung helmet namin, maganda, sir.
Okay.
May ilaw sa likod.
Ayun. Okay. Yan yung previous niya, yung may ilaw sa likod.
Yes po.
Okay.
Helmet, ilaw, battle cage po.
Pero 7.5 yun pagkasama yung helmet.
Yes po.
Okay. Pero pag wala, 7,000 kaya.
7,000, sir.
Okay.
Pag gusto mo ng mas mababa, 29er, ito, Rhino.
Okay. Aray, no.
Yan, bagong labas sila yun, Rhino 29er.
Hydraulic na rin, no?
Yes po.
Hydraulic na rin, mga boss.
6,500 lang to, sir.
6.5 lang, aluminum na.
Oo, aluminum na.
Yung mga hub niyan, Boss Jeff, mga hub, aluminum na yan.
Alloy na po. Pero hindi pa siya kaset. Pero alloy.
Hindi pa siya kasi alloy na siya.
Yes po. Lockout, quick release.
Okay.
May 27 din tayo. 5.5 lang.
5.5 ito, pinakamurang alloy.
Opo.
Ni Rhino. 5.5 lang.
Pag gusto mo ng freebie, 6,000, sir.
6,000. Hydraulic na rin to, Sir Jeff.
Yes po.
Okay. Ayan yung mga budget bike ni Boss Jeff dito sa ano. Doon, boss, anong mga bago mo doon na ano, iba? Ito yung mga project bike niya, oh.
Yan, mga project bike, mga bago ngayon tayo.
Okay. Ayan, oo.
Saturn, naka SLX, andito pa rin.
Saturn. Okay.
Naka-Jore, meron tayo. Crazy Bus.
Okay. Okay. Nandito pa rin yung Crazy Boss.
Sagmit Crazy Bus, oh, dito pa rin.
Okay.
Ito, bagong assemble.
Si Mountain Peak, Everest Pro, 1x12.
Magkano yan, Sir Jeff?
25, Nego.
25,000. Itong sagmit, magkano nga ulit ito, Sir Jeff?
Ito, 25.
25, no?
25.
Tapos yun yung Saturn na ano.
Janus, 35. Naka-SLX kasi to, medyo lahat Joren.
Yung naka-SLX, 35.
Yes po, negotiable, negotiable pa yan.
Tapos yung hindi naka-SLX, 23 lang mga boss.
23 lang. Yes po.
Okay.
Ito, mabili natin, no, yung hybrid.
Oh. Ay, hybrid setup siya.
Oo.
Naka-RGF na, no? 629 ba to, sir?
Opo. 29.
Size 29.
Lagi yan mabili. Naka-ready tubeless na, na rim na.
Medyo pagmatangkaran lang po, no?
Kita ko. Yes po.
Large, mga boss.
Large.
Ayan.
6 poles.
6 poles sub. Magkano yan, Sir Jeff?
25.
25,000. Okay. Itong isa, magkano tong hawak mo?
Ito, si Panther to, sir. 25 na lang po to.
Ah, yung stocks niya na to.
Yes po.
Stocks ni Mountain Peak to. Pero ito lahat naka-Shimano na ngayon yan.
Apo. Yes po. Sulit na yan, sir.
Parts. Okay, solid na. Ito yung mga iba niyang frame mo.
Yan.
Oh.
Everest Pro, Everest 1. Onti na lang.
Tangke. Ito, mini bilo. Okay. Thank you, Sir Jeff. Akin na yung ano, mic.
Thank you po.
Okay na. Yun lang. Yun lang mga boss ha. Ayan, oh, pinagsama ko na tong dalawa dito. Kung kanino nyo napanood yung ano, doon lang kayo pumunta. Dito sa kabila, kay Panride. Dito sa kabila, kay Rides Bicycle. Okay mga boss, hanggang dito na lang.